Another day, another vlog. Thank you Lord for this day.
Magluluto nga pala tayo ngayon ng manok tapos lalagyan ko nga ng konting kamote para naman medyo manamis-namis nga yung pinakasabaw. Mag-aalas siyete na nga pala ito ng umaga na magising nga ako. Pagkatapos ko nga maghilamos, heto nagtimpla na ako nga ng kape. Sa bawat umaga nga na ginawa ng Diyos, talagang yung kape eh hindi mawawala sa akin.
Pe.
Pero alam nyo ba, naging routine ko na din na every morning eh umiinom muna ako ng warm water bago nga ako magkape.
Pe.
Sabi din kasi maraming health benefits yung pag-inom ng warm water. Medyo may sipon nga din pala ako ngayon dahil alam nyo naman yung panahon natin eh pabago-bago, mainit, tapos malamig, ganyan.
Ter.
Kaya talagang eh mo ni aintindihan yung panahon, mga sakit la rin tao. Anyway, bali nakapag-almusal na nga pala kaming lahat. Ito tong pananghalian naman yung lulutuin ko.
Ko.
Bumili nga din pala si nanay ng atay balon-balunan. Tapos hahaluan na lang namin to ng manok dahil nga yung mga bata, alam nyo naman minsan gusto talaga nila yung manok.
Pag
Maghahalo nga din pala ako dito ng kamoting kahoy. Ayan, inugasan ko na nga pati nga tong kamatis at kalamansi na pang-aasim.
ko.
Paghiwa na din ako dito ng bawang at sibuyas na gagamitin ko nga sa paggisa. At maglalagay nga din pala ako dito ng mga ilang pirasong kamatis.
Ops.
Optional lang naman yung paglalagay ng kamatis sa adobo. Pwedeng wala, pwedeng meron, depende sa taste nyo.
Nyo.
Bali yung mga kamote nga pala, eh binanlawan ko na kanina tapos binalatan. Hiniwa-hiwa ko na din ng hindi naman ganong kalakihan, yung bite size.
Ba.
Tapos bago nga ako maggisa, eh piprituhin ko na nga muna to para naman kahit papano, eh luto na siya mamaya at hindi na matagal pakuluan. Ko na din na-try yung maglagay nga na saging na saba sa adobo at in fairness, napakasarap din niya.
An.
Sa kakapanood ko nga din ng mga idol ko na nagluluto, eh talaga marami din naman ako napupulot na recipe.
Sa. So.
So after ko nga mailuto itong mga kamote, eh hinango ko na din para nga tayo na ay makapaggisa.
Sa.
Nawasan ko nga lang pala ng konti yung mantikang pinagprituhan natin ng kamote. Tapos ayan, nilagay ko na nga pala itong bawang at sibuyas.
Gisa.
Gisa-gisahin lang natin to hanggang lumabas nga yung aroma ng bawang at sibuyas at pwede na nating isunod yung kamatis. May iba't ibang way nga tayo sa pagluluto natin ng adobo.
May.
Kaya naman ako ganito ako magluto, lalo na kapag sa manok na mabilis lang din maluto. Dati kasi kapag marami yung manok, eh kailangan ko muna itong pakuluan sa bawang, sibuyas, paminta, laurel at saka suka bago na nga natin to igisa.
To. Pero ngayon,
Dahil pa konti-konti lang naman yung mga niluluto natin, lalo na nga itong adobong manok na to, eh pwedeng direkta gisa na to.
to.
After ko nga pala mailagay yung kamatis, nagdagdag na nga din pala ako ng paminta dyan at ginisa ko para malasa nga.
Dudurog.
Durugin lang natin to kasama nga nung kamatis para lumabas pa nga lalo yung mga lasa nila.
Pagkasama
Kasama ko na nga pala nilagay yung atay balon-balunan at yung mga pakpak ng manok.
haluhalo
Haluin lang natin to at igisa hanggang maging light brown nga yung ating manok.
manok.
Makikita nyo nga kahit pinatiktik ko na kanina yung manok na yan at yung mga atay balon-balunan, eh naglabas pa rin siya ng tubig. Bali ang ginawa ko, eh pinakuluan ko pa nga siya ng five to ten minutes hanggang sa lumabas na nga ng husto yung mga katas.
Big. Tap.
Tapos nung okay na, nagdagdag na nga pala ako dito ng toyo.
Tap.
Tapos nung medyo kumapit na nga yung toyo dun sa manok, eh hinango ko nga pala dito yung mga pakpak at saka yung mga atay at baka ito ay madurog. Bali ang gagawin ko nga kasi, eh palalambutin ko nga muna yung mga balon-balunan.
Rog.
Alam nyo naman na medyo matigas nga yan. Naihango ko na nga pala lahat, tapos maglalagay na nga pala ako dito ng nakalimutan kong ilagay kanina, itong laurel.
Tinakpan
Ko lang nga pala to ng mga ilang minuto. Tapos nung lumambot nga yung balon-balunan, nilagay ko na nga din yung mga hinango kong manok at atay kanina.
Habang
Pinapalambot ko nga kanina yung mga balon-balunan, eh naghiwa na din ako ng kalamansi at nagpiga. Ayan na nga yung gagamitin natin pang asim. The more na maraming kalamansi, mas masarap, aminin nyo.
sim Kuluan
Ko pa nga to ng mga ilang minuto hanggang medyo mag-evaporate nga ng konti yung sabaw.
Tapos
Nung malapit na nga palang maluto, eh nilagay ko na nga pala itong mga kamote. Tinimplahan ko na nga din pala yan at okay na nga din pala yung lasa.
Di na nga
Nga din pala ako maglalagay ng asukal dyan dahil ito nga mga kamote, eh, manamis-namis kanina nga tinikman ko.
ko.
Kumbaga maglalaban-laban ngayon yung alat, asim, tamis at linamnam nga nitong ating adobo.
Heto
Ito nga ang adobo na to eh naging pambansang ulam na natin, kaya naman may kanya-kanya na tayong version at kung ano-ano pa mga dinadagdag. Kaya naman kung wala ka pang alam lutuin for today, eh pwede mong itry to paminsan-minsan. O siya, yun lang muna ang may share ko for today. Kaya naman if you enjoy watching this video, don't forget to like, follow, and share. Babu!